Magandang hapon po mga Kalumpitenyo. Ngayon po kasama po natin ang ating Vice Mayor. Maglilibot uli siya sa mga barangay na lubog po sa kasalukuyang pagbaha. Pupuntahan po natin ang Barangay Calison, Bulusan. Kung sino po ang makita po ng ating Vice Mayor, meron po siyang konting handog po dito na para mapangtawid gutom po sa ating mga kababayan. Dahil naaalala po ng ating Vice Mayor ang...
Dalawang bangka tayo, dalawang motor tayo, no?
Opo, bali dalawang bangka po kami. May kasunod po ang kanyang anak na si Carlo Candelaria po. Ito po, andito po tayo sa Barangay Gatbuca. Ayan po. Yuyuko po tayo kasi masyadong mataas po ang kailugan. Ayan po. Ayan po ang Barangay Gatbuca, yung bridge po ng Gatbuca. Ayan po.
Okay lang, okay lang.
Ayan. Ngayon po ay bumuhos po ang ulan. Ito po ang Barangay Gatbuca. Kita nyo naman po ang kailugan ay halos makikita nyo ang mga bahay ay kalahati po ay lubog. Ayan po. Ayan po ang Gatbuca Bridge. Ayan po. Dalangin po ng ating Vice Mayor ang inyong pong kaligtasan. Kaya kasagantong paraan, sana po ay makatulong po siya. Kahit munti lamang pong ihandog sa kanyang kababayan po ng Calumpit, ay naaalala po talaga kayo. Gusto po talaga kayong handugan lahat, subalit ang mga barangay ay hindi po possible na mapuntahan. Kaya po gumamit po tayo ng rubber boat para po makapaghatid po ng kaunting tulong po sa ating mga kababarangay po. Ito po ang Central Balungao. Ayan po siya. Ito na po yung Barangay Frances. Po.
Kung gusto mo, Liza, unahin muna natin yung Bulusan.
Ayun.
O, Bulusan, tapos saka pagbalik na lang.
Bali, ang gagawin po natin ay pupunta muna tayo ng Bulusan.
Bulusan muna tayo.
Pagka pauwi na po, pabalik po dun sa ating sinakyan po sa may Sapang Bayan, ay dadaan po tayo sa Barangay Calison po. Yun po ang gagawin po nating ruta, mga kababayan po.
Oh, reporter yan.
Bukas naman eh, pupunta tayo sa ano. Kailangan malibot natin lahat ng barangay sapagkat halos lahat naman ay nangangailangan. Kaya lang una-una natin ginagawa ito sapagkat dahil sa panahon at limitasyon din ng oras. Kaya pero natitiyak ko na lahat ng mga kababayan natin ay mapupuntahan ng ating pamahalaang bayan sa pamamagitan ng ating punong bayan na Glory May Faustino.
Ayun po, narinig po ninyo ang pahayag ng ating...
Tulad halimbawa sa bukas, iikot na naman at iba naman barangay ang pupuntahan.
Opo.
Kaya pilit natin aabutin ang lahat ng ating mga kababayan upang ika nga, kahit konting tulong ay mapaabot ang ganitong mga pangangailangan para sa kanila.
Opo. Ayun po.
Lubhang malawak kasi ang nasakop ng pagbaha. Nandiriyan pa yung high tide. Kaya talagang malaking suliranin nito, malaking problema ito sa ating bayan. Kaya ang titiyakin lang natin, kailangan mapuntahan natin, maabot natin at matulungan ang ating mga kababayan sa kanilang dinaranas na sanhi ng kalamidad at bagyong Egay.
Ayun po, narinig niyo po ang pahayag ng ating Vice Mayor. Sinisikap po ng ating pamahalaang bayan na lahat po ng barangay ay mapuntahan po, sapagkat yun po ang nais po ng ating pamahalaang bayan na lahat ng mga Kalumpitenyo ay maiabot po ang kanilang tulong para po sa ating lahat. Ayun po, magsha-shoutout po tayo ngayon. Shoutout po kay Chloe Ellis Mariano po. Shoutout po, ingat po kayo dyan. Maraming salamat po Sarmiento Fajardo Joan. Opo, mag-iingat po kami lagi para po sa inyo. Salamat po kay Sol Pangan. God bless din po. Ingat po kayo lagi dyan. Salamat po Miss Brownie Sawal Garcia. Andito na po tayo sa Barangay Calizon na to, no? Ayan po, bali mamaya po dadaan po tayo dyan. Ito po yung tiki ng Calizon. Po. Opo, Sir Jerry, lahat po tayo ay mapupuntahan po. Sinisikap po Ng ating pamahalaan na lahat po ng barangay ay mapuntahan po natin. Salamat po, Ma'am Lilia Dizon. Mag-ingat din po kayo diyan sa inyo pong barangay. Sara Mariano Senson, salamat po. Lagi po mag-iingat ang ating Vice Mayor para po sa ating kababayang Kalumpitenyo po.
Eh, kay Orly yan ah.
Ayan po, ito yung kay Cap Orly. Ito po yung bahay ni Cap Orly. Ayan na po tayo sa Kalison po.
Orly.
Kay Cap Orly po, ito po yung bahay po nila. Ayan na, kita nyo rin po, lubog din po sila.
Ilan yung loose na galing doon sa bukas na
Pero marami po. Ayan po.
Oh, 22 naman.
Shoutout po kay Christopher Noel Lopez. Ingat din po kayo. Salamat po. Lani Diaz, maraming salamat po. Mag-ingat din po kayo dyan.
Sa may bahay dito din.
Dito na yung bahay ni Kuya Dick. Yan, ayan. Ayan po. Ngayon po ay medyo huminto na po ang ulan. Ito, ang binabaybay po natin ay ang Barangay Kalison po. Ayan po ang kahabaan ng Kalison. Sa may dike po, ayan po ang mga bahay po nila. Ayan ang kalalagayan po ng ating kababayan. Ayan po, ingat po tayong lagi. Ito po yung Barangay Frances.
Isang bahay, isa lang. Hanggat maaari, isang bahay.
Maraming salamat po, Sir Santiago. Ingat din po kayo. Salamat po, Nida Tison. Ingat po kayo dyan.
Oh, shout out po kay Ka Loren Tison.
Saan ang pasok nito? Saan ang pasok? O, saan nga?
Ingat po kayong lagi. Malalim po dyan sa Barangay Gatbuca.
Ito, Calizon pa rin ito eh.
Opo, ayan pong kahabaan ng Calizon po. Ayan si tatay oh. Ayan si tatay oh. Tamang chill lang. <laughs> Hello po Ma'am Charmy. Nandito po kami sa Barangay Calizon po. Ayan po ang Barangay Calizon. Ayan po. Ang ruta po namin Ma'am Charmy ay Santa Lucia po at Calizon. Ay, Bulusan po. Sorry po. Bulusan po tayo ngayon at Barangay Calizon. Iyon po muna ang punta ng ating Vice Mayor. Ayan po. Shoutout po kay Iris Concepcion. Ingat po Vice Mayor and staff. Thank you po. Ingat din po kayo dyan.
Focus. Focus yan, focus.
Ito po ang cover court po ng Barangay Calizon. Ayan po. Ayan, nandito na po tayo. Oh, shoutout po kay Clarissa Tubig. Ingat din po kayo. Maraming salamat po. Ayan na, nakita niyo po yung tubig. Talagang kumabila na po sa dike. Ayan po, dike po yan ng Calizon. Ayan. May ang halos bewang po ng tao sa meron pong daan na. Mas malalim po yan kapag kapapasok sa kanilang mga tahanan. Ayan po. Ayan, merong current po dito ang sa Barangay Calizon. Sa dike po na yan. Yung nakikita po na yan, dike po yan. Lumagpas na po ang ating kailugan sa lugar na ito. Ayan po.
Yan po ang main road ng sa Barangay Calizon. Inabot na po ang dike, kaya baha po tayo ngayon. Salamat po, Sandra Esguera. Ingat din po kayo dyan.
San Miguel. San Miguel na yan, ah. San Miguel may sulaw.
Ito po si Ma'am Narcisa Torres Melo. We love you, Vice Mayor. Vice Sir from Frances Calumpit, Bulacan. Keep safe po. Ingat din po kayo, Ma'am Narcisa. Hello daw po. Sabi po ni Juris. Ito po ang staff po ng ating Vice Mayor. Ano po to? May sulaw na po ito. May sulaw.
Ano eh, eskwelahan ba yan?
Opo, eskwela na may sulaw ano? Ay, San Miguel. San Miguel. O yan, San Miguel po. Ayan, katapat na po. May sulaw na raw po pala ito. Ayan, may sulaw.
Ayan yung ano, may sulaw yan. Ayan yung ano, yung multipurpose building.
Eskwelahan po ng may sulaw. Ayun. Andito na po tayo sa tapat po ng may sulaw. Ayan na po.
Boundary.
Boundary. Ayan, dito medyo mataas yung tingin. Kaya lang, napasok pa rin sila ng tubig. Ayan. Ayan. Taas po ang tubig.
Malakas ang current ano? Malakas ang current ngayon mga kababayan, ayan o. Nakikita yung ilog, medyo na ano kami ng agos. Merong current po ang ilog natin ngayon. Ayan po. Ito na po ang Bulusan. Ayan na po tayo sa Bulusan. Ayun po, ay may kumakaway pa si Kuya. Oh, shout out kay Kuya.
Sa loob kaya pwede tayo. Gaano kalalim sa loob?
Saan ho tayo papasok, Kuya?
Sa loob ng Bulusan, gaano kalalim?
Liza, gaano kalalim dyan? Ayan po si Liza, taga Bulusan po yan.
Meron hanggang dibdib, may hanggang bewang.
Meron daw pong hanggang dibdib at baywang po sa Barangay Bulusan.
Pwede yung motor. Pwede ito ating lancha.
Makakadaan po, pero pagka po mababaw, bababa na lang po kami. Makakay na lang.
Opo.
May taga-akay naman tayo eh.
Pasok kami dyan to. Doon kami pumapasok sa Tige na lang.
Oo nga, parang saan tayo? Sa Dike.
Tige na lang daw.
Ayun, sa Dike po tayo papasok mga kababayan po.
Sasagwa na lang tayo ngayon.
Annalisa Bernabe, ingat po. Ingat po, Vice Mayor. Ingat din po kayo. Ayan po, shoutout po sa mga nakabangka na yon.
Ayan oh, ano may sulaw yan.
Ito po, ito na po yung may sulaw. Ayan, yung
Ayan yung hanging bridge dapat yan.
ito po yung sinasabi po ng ating Vice Mayor. Ayan, hanging bridge po yan dapat.
Oo, yan ang supposed to be na hanging bridge. Yan sana ang gustong gawin din ng ating mayor na magkaroon ng koneksyon ng Misulau San Miguel dito sa Bulusan.
Po.
Kaya kung makikita mo, meron na nakaumang dyan na dati pa yan na gagawing hanging bridge, hindi nga lang natuloy. Pero malaking tulong ito para taga San Miguel at Mesulaw upang magkaroon ng koneksyon dito sa ating kabayanan.
Ayan po yung isa pa. Ayan.
Sa halip na iikot mo doon sa Apalit, eh, diretso na dyan.
Bali, mapapabilis po ang ating transportasyon kapag po ito po ay natuloy ng proyekto pong ito.
Kaya yung mga taga San Miguel, mga taga Meysulao, sa halip na pumunta ng Calumpit, pupunta na lang na Apalit kasi mas malapit yun.
Oo nga po.
Pero kung yan ay magagawa, kung maaari nga, concrete eh.
Opo.
Concrete para nakakadaan yung mga bihikulo, mga sasakyan.
Sasakyan. Opo. Tama.
Malaking tulong yon sa mga taga San Miguel, mga taga Meysulao.
Ayan, nakita niyo po yung mga bahay. Halos lubog po talaga. Halos kalahati po ng kabahayan po ay nalubog po sa barangay Bulusan.
Araw, nang iigib, tatlong apat.
Maria Carmela, shoutout po sa inyo. Ingat din po kayo. Maraming salamat po. Ito po ang resort po. Ayan po yung resort ni Constelma.
Oo, wala. Yung mga resort ni Konsehala Telma na malaking apekto rin, ha?
Ayan. Opo, ayan.
Lubog.
Lubog din po. Kay Konsehala Telma po yan. Shoutout po kay Manuel Guillet. Ingat po, Doc Sar Candelaria. God bless po. God bless din po, sir. Ingat din po kayo. Ay, Shopee. May dumating na Shopee. <clears throat> Ayan, dito po tayo.
BNBD, busy.
Ayan, nandito na po tayo sa Diki po. Ayan, nakita niyo po yung, ano ba tawag doon? Yung, ayan, dito po tayo lulusot. Ayan po, andyan po ang ating mga kababarangay. Andito na po tayo sa Barangay Bulusan. Dito po tayo simulang mamimigay ang ating Vice Mayor. Ayan po, munting,
Konting ano lang ito, merienda, ano?
ayan po, konting merienda po mula po sa ating mahal na Vice Mayor Sar Candelaria. Ayan po, ingat po yung bata.
Ingat po kayo. At isang araw naman si Mayor ang pupunta rito.
Yung bata po baka maipit. Opo. Sige po, ingat po.
Medyo minomonitor lang natin na konti yung kung ano yung kalagayan.
Ayun, bumabaw na raw po pala. Good news po.
Bumabaw na ba? Ay, salamat. Oo. Alipo nga, meron.
Sige po.
Marami po. Kailangan na akong gamot.
Okay.
Thank you.
Ano ito lugar?
Menet yan ha. Naunahan natin, menet.
May net daw dyan. Ayan. Ayan po yung bata, lumalangoy-langoy na oh.
Aabot ko na lang po. Konting ano lang po ito. Isang araw na, bukas siguro nandito si Mayor naman.
Sige po.
Inomonitor lang natin. Sige po, ingat kayo.
Sige po. Ingat po, ingat po.
Ingat po.
Ayun. Hagis na lang daw po.
Papasok ba tayo? Minute, minute.
Minute.
Lulusong ako, gaano kalalim?
Malalim po yata yan. Malalim po ba yan, kuya? Gandibdib daw po.
Cellphone ko na ba?
Ayun po si kuya.
Ayan.
Ayun po, nakita nyo yung tubig dito po sa Bulusan. Halos agadibdib po nila yung tubig.
Malalim.
Ayan po.
Ayun, gano'ng kalalim.
Ayun, ganyan po kalalim. Ito po ang kalalagayan po natin sa barangay ng Bulusan.
Pasensya na kayo dito sa ano. At bukas siguro si Mayor naman na pupunta rito, ano.
Ayan po.
Minomonitor lang namin kung ano kalagayan ninyo. At ito eh, pangmerienda lang.
Dito.
Oo.
Ah, po.
Salamat. Ano, ingat kayo. Ingat po.
Ayun daw po. Sa isang tatlong bahay po. O, ayan po, tatlong bahay po. Ah, nasa likuran.
Tatlong bahay eh.
Sige po, salamat po.
Sige, paki ano na.
Opo, meron na po.
Ah, meron na. Oo.
Opo, kaunti lang po yan.
Salamat. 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 Ingat, ingat po, ingat.
Ingat po, ingat po.
Ingat kayo. Tatlo daw sila, kaya buti sila.
Opo, tatlong bahay po. Ayun, 1, 2, 3. Ayan, tatlong bahay po sila. Ayan.
Yung sa ano eh, isa lang siya eh, walo kinuha.
Yan po.
Op, meron tayong net.
Net, net, net.
Meron tayong net. Oh. Ayan po. Paano gagawin dyan? Ayun. Oh, yuko tayo, yuko. Yuko po, yuko. Ayan. Meron pong net na nakalagay po para po yan sa mga tawiran po.
Magandang hapon.
Kasi pag umaga po dito ay malalim, malakas po ang current para po sila ay nakalalabas po dito. Ayan po.
Ano, baba na.
Lulusong ka ba?
Malalim ba? Ayun.
Sabi kayo.
Ganyan, gadibdib.
Lalim eh.
Malalim. Pinaka main road na po yan, mga kababayan. Nakita niyo naman po, malalim po talaga. Baka tamaan yung net sa likod, ah. Ayan po. Halos yung kalahating bahay po dito ay lubog po talaga, mga kababayan.
Ingat po kayo, ingat po. Opo.
Salamat po, ingat po.
Babalik si Mayor dito.
Opo.
Okay ka ba?
Shoutout po kay Susana Junio, ingat po. Maraming salamat po. Nancy Balingit, maraming salamat po. Ingat po. Vice Doczar.
Jing! Asa na kayo? Bakit?
Nakasakay ka na, ma'am? Ma'am, magparamdam ka.
Sino mamimigay?
Ma'am, mababaw na rito ah.
Sino mamimigay? Oh, eh, may motor siya. Bakit, <laughs> ano? Yan ang...
Sandali daw, may bahay daw po.
Ay!
Andali po.
Dam, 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 itay.
Babalik po.
Dam.
Oh, sige, hindi bale, okay. Oh, andito na kami.
Ayun yung kabahayan, no, nasira na po siguro dahil sa bagyo.
Yeah.
Saan mo yan?
Tirahin mo daw.
Ayan po, may iaabutan po dahil hindi po talaga abot.
Meron na, meron na, meron na.
Meron na.
Ayan. Ito po ang ating babaybayin.
Eh, dumating daw si Orantes, magbibigay si Tralala. Eh, nakuha yung kwan. Ha? May naghihipo sa kwan.
Opo, ba pwedeng makakuryente.
Baka mamaya may...
Pero nakababa na po yata ang kuryente rito. Naka-shutdown na yata.
Wala po kuryente dito.
Eh, baka nga.
Opo.
Ah, wala ba?
Opo, naka-shutdown na po eh.
Generator na po gumagana sa saan. Saan ba bahay niyo? Sino?
Po, grabe po yung...
Eh, di pabalik tayo niyan. Oo. Eh, di bumalik na.
Hindi na pwede rito.
Dapat pala siguro yung ano na lang, eh wag na lang muna natin daanan sa Santa Lucia.
Dito na lang. Eh,
Pakalison.
hindi, yung sa Palos.
Dapat pala nag Santa Lucia muna tayo sa
Eh, pwede na, pumunta na kaya tayo sa Santa Lucia. Tapos papunta suba, papauwi.
Ayan, dadaan tayo sa Santa Lucia.
No. Oo.
Kasi medyo
Sige, akyat ka na muna. Santa Lucia, eh, madaanan na naman natin.
madaan daw po yung Santa Lucia.
Hindi naman kailangan na bahay-bahay tayo.
Opo, makamusta po ang
Dam, side na tayo dyan, Dam.
Ha?
kalagayan ng ating kababayan.
Lakad lang.
Ano?
Side na tayo dyan. Paddle na lang natin.
Kaya yan. Ayan, papadal daw. Saan tayo lulusot?
Santa Lucia muna tayo. Kahit doon lang sa ano, sa...
Santa Lucia.
Dam. Bihis.
Tapos pasuba ulit tayo, pabalik.
Ayan po, mababaw po kasi doon. Ayan. Gantuhod lang.
Durante, meron naman siyang